Mag-ingat sa mga hindi kilalang nagpapadala ng mensahe sa mga messaging app tulad ng WhatsApp at Viber na ginagamit na rin ng mga scammer. Ito ang babala sa publiko ng Securities and Exchange Commission o SEC Koronadal Extension Office Director Attorney Michelle Hedorio Meseyas. Ayon pa kay Meseyas, para makakuha ng personal information na kanilang bibiktimahin, ginagamit ng mga scammer ang pangalan ng mga taga-SEC. Payo pa ni Meseyas sa mga mamamayan dumulog sa kanilang tanggapan. Ito ay para ma-verify kung lehitimo ang katransaksyon. Binigyan diin pa ni Meseyas na ang paggamit ng nasabing mga app ay palatandaan ng panloloko dahil sa kawalan ng identity ng mga kausap. Ayon pa kay Meseyas, mayroong mga individual na hindi alam ay naging kasabwat na sa cybercrimes. Ito ay matapos ibenta o ipahiram ang kanilang identification na ginagamit sa mga iligal na gawain.
Huwag kayong makipag-deal sa mga taong hindi niyo kilala. Online kasi mas mahirap, hindi niyo, walang face. Ang mga tao hindi aware na gamitin pala sa scam, bayaran lang sila kahit 1,000, pumapayag. Kung ibigay mo, iparenta, or ipagamit yung ID mo, ikaw yung mananagot as scammer.
Si SEC Koronadal Extension Office Director Attorney Michelle Hedorio Meseyas. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.